Hello! Ngayon is pupunta daw kami sa Mount Kalugong. Noon ko pa gustong pumunta doon kaso hindi namin alam ang daan.
Ano bang meron dyan? Oh my gosh. Parang iba naman yung napuntahan natin. Nawawala kami kasi iba yung dinaanan namin. Ag makalusot di lugan. Tawagan mo kaya, mauna na siya doon sa <laughs> highway. Ay, oo nga. Saan ba daan? <laughs> Dahil ayaw niyang maglakad, nawawala tuloy kami.
Sabi ni Kuya, dito daw kami sa Lubas dadaan para wala kaming lalakarin. Kasi pag doon kami sa may BSU, maglalakad pa daw kami. Kaso, nawawala na kami.
<laughs> Where is this place? So,
Trespassing met lang man.
Iba naman ata kasi yung nadaanan.
Iba, pinasing sa jalan. Di man paila de.
Umakyat kami sa may Lubas. Paakyat ng Lubas. Nawawala kami kaya babalik kami. Doon na lang. May BSU? Sa may BSU ba? Or? Kasi sabi nila sundan lang daw yung daan, di ba? Pero private property pala.
Mag-ibiluga. Karga ko lang yan. Hindi na ka nang di paglugan, pantabol pa kami.
Kako ni Tiyo di man ni liko ng taon ni.
Grabe. <laughs> Ang pababa talaga siya.
Ngayon is babalik kami doon sa may BSU. Doon na lang daw kami aakyat. Papuntang Mount Kalugong. Kaso next time na lang daw pala kasi biglang umulan. <laughs>